Nabalitaan nga namin ng mga tropa na may masarap na paresan dito sa Calamba, Laguna. Kaya naman agad namin itong pinuntahan upang matikman. Tara, samahan nyo kami. At eto na, nakarating na kami sa paresan. Dito yan sa Big Boys Pares.
Ako po si John Angelo Enriquez, owner po ng Big Boys Pares. Ang location po namin is sa Mount Arayat, Bayside, Aplaya. Try nyo po yung Big Boys Bagnet po namin, the best po yun.
Pagkarating na pagkarating nga namin, ay umorder agad kami ng kanilang pinagmamalaking Pares Bagnet. At eto nga pala ang listahan kung magkano ang kanilang pares dito. Habang sinasandok nga ang aming inorder na Pares Bagnet, ay talaga naman nakakapaglaway dahil amoy na amoy namin ang bango nito. At ito nga pala ay purong-purong baka ang kanilang ginamit dito. At isa pa, magandang klaseng bigas din ang kanilang ginamit dito. Kaya naman talagang mapapasarap lalo ang kain mo. At ito na nga pala ang ilalagay sa aming Pares Bagnet. Grabe, pagkalagay na pagkalagay, agad naming hinalo ito. Talaga namang napakaraming laman. At syempre, pinalagyan namin ito ng taba. Ito pa ang hindi pwedeng mawala sa ating pares, ang ating palamuti. At ito ay lalo nagpapasarap ng ating pares.
Guys, iniimbitahan ko kayo sa Big Boys Pares sa Mount Arayat, Bayside, Aplaya para matikman nyo po ang aming masarap na pares. Maraming maraming salamat po.
At eto na, titikman na natin ang kanilang Pares Bagnet. Shoutout nga pala sa aking mga followers and subscribers sa YouTube channel at sa aking FB page. Maraming maraming salamat po. Honestly, food review po tayo at masasabi ko sa pares na ito na talaga namang tunay na napakasarap ng kanilang pares. May pagmamalaki at hindi nakakahiyang irekomenda dahil solid na solid yung lasa. Bakang baka at talaga namang sabi nga nila purong baka daw yung kanilang ginamit dito. Kaya naman sa mga nakapanood nito ay nire-recommenda ko na ang paresan ito. Try nyo kumain dito. Tunay na masarap talaga ang pares dito. At syempre sa mga nakapanood nitong video na ito ay i-share nyo na rin para malaman ng iba na may ganito pala kasarap na paresan dito sa Calamba, Laguna. Shout out nga pala sa aking mga kasama na si Hero, Dooms at Rico na talaga namang nasarapan talaga sa pares at masasabi nilang solid na solid nga daw ang pares dito. Kaya naman itry nyo na yung kanilang pares dito dahil bukod sa masarap ay talaga namang napakalinis ng pagkakagawa at sabi nga ng may-ari, may kasamang pagmamahal ang kanyang pagluluto. Kaya naman lalong sumasarap ang kanyang mga hinahaing pares dito. Eto nga pala ang aming kaibigan na si Hero na talaga namang sarap na sarap sa kanyang kinakain pares. Ano masasabi mo sa pares dito?
Manalo.
Wala man lasa. Purong baka yan, pre.
Galing na pagsubo.
Kung natakam ka na sa pares, eh di pumunta ka na dito at nang matikman mo ang kanilang napakasarap at solid purong bakang pares.